Ay mga mare, nagagawa kami ng dishwashing. At ito na nga, ay ready to mix na. Hindi Oo.
Ito, sa
Hindi na kami mahihirapan na magsalin-salin dahil ready na siya, nakamix na. Hindi pa nagagawa pero ang bango na. Ang bango. Totoo talaga. Legit talaga ito mga mare. Yung mga napapanood lang namin na mabango talaga itong dishwashing liquid na to. <laughs> Ang eksena panghalo. <laughs> Pa, grabe ka naman sa amin. Tinipid mo naman kami. Sabi ko, tatluhin mo na. Pa, grabe. Ito na mga mare. At mamaya, ay! Mama mo, para ito ay ating.
Para ito mabawi yung
<laughs> Ayan na, mga mare, yung green wala pa. Ako na. Mamaya, wala maghahalo eh. Kaya sige ko maghalo. Sisigaw na. <laughs> Wala ka talaga buhay. <laughs> Iba-ibang color, yellow at blue at green. Kasi yung green hindi pa namin mahalo. Dahil dalawa lang kami mga mare. Kung nandito sana si Lady, ayun, makapal ang mukha nun. <laughs> Magmo-model pa yun dito. <laughs> Napanood sana kahapon natin ginawa kaso lang kakain tayo. Nakakuha na yung ating.
Ano kay mama? Yellow.
Pero pwede mo itong kuhanin din sa inyo ha. Mga ganito pa rin. Kasi di-display mo lang to. Ito nga, di-display ko lang.
Nagagawa nito?
Nakailang gawa na ako dito. Kaso yung ginagawa ko, yung maproseso.
Hindi
Hindi nakamix. Maproseso. No, mare. <laughs> Mare, ito na yung isa. Kulay green. Dahil atat yung aking bunso, ginupit na. Naku, Diyos ko. Hiram ka kay Papa. Sabi mo kay Papa, panghalo. Isa pa. Opo, ikaw maghahalo. Bilis. Pa, bigyan mo pa si Rojon isang PVC.
Gusto mo suntukin kita?
Para haluin niya tong isang green. Binutas niya na eh. Wala maghahalo. Naghahalo pa kami ni Jeric. Oo, marunong na yan si Rojon. Kaya magtitinda kami ng Joy. Bango. Mabango siya, mga mare. Legit talaga siya, mga mare.
Ang dalawa ng friends.
Oo. Ayaw ni Papa? Oh, lumalapot na rin yan, Cla. <laughs> Nakakagawa na kami ng Joy. O, di ba? Blue at yellow. Kitang-kita naman din, Jeric. <laughs> Eto na mga mare, meron na kami pambenta at may libreng panggamit na rin. Kahit ilang plato ang hugasan nito mga mare. <laughs>
Abutin ng
Ano ba yan? Ang tagal mo naman. Kami patapos na ni kay Jeric. Ikaw hindi mo pa natutunaw yung sa... <laughs> Oh, nawawala na yung sa akin, Jeric. Oh, nawawala na yung bula. Naunahan pa kita. <laughs>
Malapit na nito.
Kailangan mawala yung bula niyan. Dapat isang way ka lang, hindi ka pabalik-balik. Isang ganun lang ba, Jeric? Ayan na, oh. Ganun lang pala siya.
Wala na. Kailangan kasi mawala si bula. Pag wala na yung bula, yun na yan. Pwede na yan. Yan, yan. Mawala na yung bula na yan.
Pabili po.
Lumapot na siya, oh.
Pansit canton, yung kalamansi.
Ang galing naman.
Dalawa.
Nakakatuwa naman para gumawa nito. Kasi yung isa kasing ginagawa namin, step by step, merong kung ano unang ilalagay. Tapos pangalawa, kung ano yung susunod.
Kaya mas mahirap yung ganun.
Mas mahirap yung gano'n.
Kundi mo pati plato.
Hindi katulad nito, okay na, diretso na. Ilalagay mo na lang. Halo-haluin na lang. Di ba? Nakakatuwa. Oh. Lapot na.
Ito na, ma.
Ang lapot na, mga mare.
Ito na panghalo, ma.
Oh. Oh, sige na. Halo na. Dito ka banda.
Sige.
Di, yan. Haluin mo. Ye, halo-haloin mo. Halo, halo, halo. Ang galing ah. Halo mo. Ayusin mo paghalo ah. Kuya, iurong-urong mo nga yung pan para makita si Rojon. Ayan mga mare. Si Rojon, nakikihalo-halo din. Siya ang naghalo ng kulay green. Dahil ayaw nung kuya namin, siya na nga lang. <laughs> Para matuto si Rojon gumawa ng dishwashing liquid.
Oo nga, di ba, ma?
Oo nga po. Oo nga, di ba ma? Wala ka talaga. So, ayan na nga mga mare ang dishwashing liquid na ginawa nga namin ng aking kaibigan. At ayan na nga, sinali na nga namin sa battle. So, hanggang dito na lang. Thank you sa panonood. God bless!